Kinumpirma ni Vice Ganda na talent o alaga niya pa rin si Awra, taliwas sa mga balitang binitawan na daw niya ito matapos masangkot sa gulo sa Makati noong Hunyo.
Alam mo, nagtataka ko kung saan nila nakukuha. One, no one asked me. Ikaw lang ang nagtanong sa akin. No one asked me. I was not interviewed by anyone. Kaya nagtataka ko kung saan nila nakukuha yung mga chika nilang iniwan ko si Awra. Na-interview ba nila si Awra? Kasi si Awra cannot be interviewed. Bawal din siyang magbigay ng mga interview. Kasi sabi ko, saan kaya nila nakukuha? Sabi ko, grabe, grabe talaga yung clout chasing.
Ayon kay Vice, hindi niya iniwan, at mas lalong di niya ito iiwan lalo na sa mga panahon ngayon. Kaya nga daw siya nagtataka kung bakit nasabi ng mga tao na iniwan, kung saan nila nakukuha ang mga balita. At nang tanungin naman ng Unkabogable kung paano niya na-handle ang mga nangyari ay,
Pinagpahinga ko muna siya ng ilang araw, hindi right away, para mahimasmasan. Tapos ako din, papahupain ko kasi syempre galit din ako eh, may, di ba, mainit din ang ulo ko.
Dagdag pa niya, kinausap niya si Awra, kasama ang kanyang ama, pinag-usapan kung ano mga dapat at maaring gawin, at magpakita na rin ng suporta bilang isang talent manager, kahit oo alam niya na mali, di para konsentihin kasi andyan na yan di na mababawi dahil nagyari na ang nangyari.